Hello mga Mars. Pasok tayo. Dito tayo sa sa may U D M to eh. S M. Hmm. Pasok tayo mga Mars. Ang ganda ng view. Tingnan mo. Ang daming pailaw. Ang daming pailaw si Yorme. Ayan oh. May mga paninda rin pala. Tingnan mo, hindi iniinda ka. Alam nyo mga Mars, umaambon eh. Tingnan nyo si Kumaring Alma. Wala man lang payong. Basta lang makablog. <laughs> Ang ganda naman kasi ng view mga Mars. Ayan mga Mars oh. Pasok tayo. Pasok tayo mga Mars. Binilisan ko na nga ang lakad mga Mars kasi nga umaambon. Oh, ang ganda naman pala rito paggabi. Pasok pa tayo doon mga Mars. Yan mga Mars oh. Laki ng Christmas tree. Aroy. May City Hall to eh. Sa Plaza Plaza. Ayan mga Mars oh. Ang ganda. Ang ganda pala rito paggabi. Ayan oh. Punong-puno siya ng ilaw. Napaikutan talaga lahat ng ilaw mga Mars. Lahat ng mga puno. Oh. Oh, tsara. Oh. Tingnan nyo mga Marchie. So, see. Oh. Kakatapos lang namin kumain eh. Hmm. Ay, mainda ka sa ano. Ang ganda. Maganda pala talaga mga Mars. Pero alam nyo mga Mars, natatakot ako sa mga tugtog. Dahil nung nag-live ako kanina, nakapiright si Kumaring Alma nyo. Kaya nga asikasuhin ko pa yun. <laughs> Imbis ako bayaran ni YouTube, baka ako magbayad. <laughs> Wow, ang ganda talaga, promise. Shala. Ang pailaw ni Mayora. Ayan na mga Mars, oh. Oh. Kahit sa mga puno. Wow, ang ganda talaga niya tingnan.
Ang ganda talaga niya tingnan mga Marcy. Tingnan niyo mga kumare. Oh. Kasi pag araw ka pupunta rito, hindi mo makita yung ano, mga puno lang. Pero pag gabi, yan, ang ganda talaga, promise. Yan. Kumukutitap ang ibabaw ng puno. <laughs> Tingnan, may, may tugtog. Sana hindi copyright yan. Wow! Wow, wow. Ang ganda talaga, Mars. Mga kumari kong mahal. Ayan, parang nasa ano, oh. Ay, ang ganda. Dapat nag-live ako rito kanina din. Wow! May kakis! Dapat nag-live ako. Mas maganda pa nga dito ang view, oh, di ba?
Hmm, wala ano. Lakad ka dun, ma. Videoan kita.
Mars, ang ganda. Alam niyo, naglalakad si, Al si Kumaring Alma niyo sa ano, Maambon, no? Alam niyo, waterproof. Ali, mga mari. Ano kayo? Ganda ng pailaw ni Mayura, oh. <laughs> Ganda talaga mga Kumari kong mahal. Tingnan niyo si Kumaring Alma niyo. <laughs> Ganda ng lugar natin. Ito ang Pilipinas. O mga kumari kong nasa ibang bansa. Lahat, lahat talaga ano mga Marcy. Napalibutan talaga lahat ng mga ilaw. Wala kang makita na walang ilaw. Lahat talaga as in.
Tandaan tayo ka pa masyadong ano, hindi maano. Doon tayo, parang wala na rito mga Mars eh. Diba? Ang ganda. Ngayon ko lang siya napasok paggabi. Super ganda talaga siya paggabi. Kaya na, Mars.
Sabihin mo din yung mga standard ng food.
Ayan oh, mga Mars oh.
May mga food vendor.
Saan? Ayan. Ang ganda talaga mga Mars, promise. Pag nakapunta kayo rito, mamamangha talaga kayo. Pwede niyong puntahan ng araw, may kumpara niyo kung sa gabi. Mas maganda pag gabi. Punta tayo sa ano, napakalaking Christmas tree. Yan. Medyo basa na si Kumaring Alma nyo. Kasi maambon nga, wala kaming payong. Sumugod lang si Kumaring Alma nyo para lang makablog. Kahit umambon, di iniinda, di baling mabasa. Makapag-vlog lang si Kumaring Alma nyo. Maganda naman kasi talaga mga Mars. Di na lang talaga kinaya ng pag nag-live ako. Oops. Ayan na. Si Haring Star. Ayan. Ayan yung ano, yung K K K, yung Katipunan. Ayan, yan, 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 yan. Diyan yan mga Mars. Us, basa na si Kumaring Alma. Ayan mga Mars, oh. Yan yung pinasukan natin kanina mga Mars. Ala, lahat, ang ganda talaga. Paikot ka kahit mga sa gilid. Sa may mga puno, may ano, may palamuting mga ilaw. Pag nandito ka, parang ramdam na ramdam mo yung Pasko. Sabi ko nga, parang hindi ko ramdam naman yung Pasko. Pero pag nandito ka mga Mars, ramdam nyo ang Pasko. Hindi nyo maramdaman na walang pera. <laughs> Ang diwa ng Pasko ang mararamdaman nyo. Sarap sa puso, sarap sa pakiramdam. Balik tayo doon mga Mars, kay basa na si Kumaring Alma nyo.
Okay. Ang liwanag. Ayan. Okay. Thank you for watching, guys. I love you all, mga kumari kong mahal. Bio G six sa ating lahat. And advance Merry Christmas!